Safe pa bang kainin ang pagkain na isang linggo nang nakatenga sa refrigerator? Patunayan natin yan sa Let's Prove It! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Mahilig ba kayong mag-iwan ng leftover sa refrigerator para hindi mapanis? O kaya naman, niluluto nyo pa ba ang mga leftover foods na isang linggo nang nasa refrigerator? Safe pa bang itong kainin? Tara, let's prove it! Ayon sa MayoClinic.com, ang mga leftover foods ay tumatagal lamang ng 3 hanggang 4 na araw sa refrigerator. Pag sumobra ang pananatili ng leftover, posible itong magdulot ng food poisoning dahil maaari na itong madapuan ng bakterya. Dagdag pa sa FDA Food Code na lahat ng perishable na pagkain, bukas man o nakakontainer, ay dapat itapon pagkatapos ng 7 araw dahil hindi na maaaring kainin ang lalagpas pa sa period na ito. Bukod pa dito, sinabi ng ilang eksperto na hindi ito ligtas at mas mainam na ilagay sa freezer ang pagkain ng hanggang 3 araw upang mas slow down ang pagkakaroon ng microbacteria. Kaya't sa mga mahilig magtago ng pagkain sa ref, alalahanin lamang natin na mas safe ang makinig sa eksperto sapagkat inaalala lamang nila ang inyong kalusugan.